comes to uh, the alleged alleged uh, incoming freeze order to be issued by the ICC uh, there is no uh, commitment on on uh, on our part on the part of the administration if we will um, comply with any order issued by the ICC considering that uh, uh the ICC as of the moment has no jurisdiction over the Philippines pero siyempre po hindi po sila magkakaroon at uh, hindi sila magre-remit ng kanilang mga maaari ipadala sa mga pamilya nila. Hindi lamang po gobyerno maapektuhan, pati ang kanilang mga, mga pamilya. Ano po ang nangyari? Ipakita po nila yung detalye. Yun lamang po. Kasi maraming pwedeng gumawa ng kwento, maraming magsabi may bomb threats, pero wala naman. Hanapin ang happy birthday. Yun lang po. E siyempre birthday po yun. Kailangan po maging maligaya ang taong nag-birthday at wini-wish po natin siya ng happy birthday. Hi, Yusek. Good morning good po. Morning po. Okay. Um, Yusek, sa isang interview po kay ICC spokesperson Fadiel Abdala, um, he thanked the Philippine government for showing commitment to international accountability mechanisms and they also urge all countries, including the Philippines, to join or rejoin the Rome Statute. So how does Malacanang want to respond to this statement from the ICC spokesperson? Opo, nagpasalamat po sila sa ating nagawa Ah, uh, kung ang salita ng nagsalita mismo po ay mula sa ICC. Ipinapalagay natin ang ating naging uh, pakikipagtulungan sa Interpol at ang ating uh, pag-iimplement uh, ng ating batas na RA 9851 ay walang nilalabag na batas. Sumasang-ayon ang ICC na ang uh, pag-surrender natin sa dating pangulong Duterte ay naaayon din sa kanilang batas. or rules at uh, gusto ko lamang idagdag dito. Kasi kung sila ay sumasang ayon sa ating naisagawa, kamakilan lamang ay nabanggit din po ni Benito Ranke, uh, yung co-convenor ng Bring uh, PRRD Home. Siya mismo po ang nagsabi, and I quote, dito po sa news po uh, uh, na sinulat po ni Cheng Ordonez ng Daily Tribune. Ang sabi po dito, Benito Ranco, co convenor of the Bring PRRD Home Movement, revealed that former President Rodrigo Roa Duterte was informed in advance of the arrest warrant issued against him by the International Criminal Court. Ranke said Duterte was urged to remain in Hong Kong under China's protection, but he rejected the plan, choosing instead to return to the Philippines and face the charges. I know what I'm doing. Let them arrest me. Duterte was quoted as saying by one of his advisors. So ibig po sabihin nito, hindi po at walang katotohanan ang sinasabing warrantless arrest kay dating pangulong Duterte. Ibig po sabihin nito, alam po niya ayon sa kanyang uh, uh, ayon kay co convenor ng Bring PRRD Home na si Mr. Benito Ranke. Alam daw niya na may warrant of arrest at handa siyang harapin ang, niyang, ang kanyang kaso. So paano po natin masasabi ngayon na mayroong uh, kidnapping at may extra rendition? Ito po'y naayon mismo sa kanilang kakampi na si Benito Ranke. Kaya sa aming, uh, sa aming tingin, ang administrasyon ay wala po nilabag na batas. At yun din po ang nakikita nating pananaw ng ICC. Just a follow up lang po Yusek. Um, yung yun po, what's stopping the Marcos administration to rejoin the ICC? Ano po ba ang iniintay nating indicators for us to go back to the Rome Statute? And second po, sabi lang din ng ICC spokesperson, a freeze order on the Duterte's asset may be released at any time, at any stage of the proceedings. May coordination na po ba with other government agencies when it comes to how do we go about this kind of order? Hmm. As we speak, we have not yet discussed any plan of rejoining the ICC. Yung hindi po natin nakausap ang Pangulo, tinanong po natin niya ng personal at siya'y ngumiti lamang at sasabihin ko daw dapat na wala pa talaga na pag-uusapan patungkol doon. When it comes to uh, the alleged alleged uh, incoming freeze order to be issued by the ICC, uh, there is no uh, commitment on, on, uh, on our part, on the part of the administration. If we will... Um, comply with any order issued by the ICC considering that uh, uh, the ICC as of the moment has no jurisdiction over the Philippines. Sunod na tanong mula kay Alvin Balgasar, Radio Philippines. Ay, Yusek, like, say uh, uh, pwede pong malaay, uh, baka masyado rin advance. Pero kung sakasakali man na uh, uh mahatulang guilty ang dating presidente uh, ano bang nangyayari doon sa benefits niya na uh, tinatanggap as former president and just to educate us you uh, uh, ano po ba yung benefits ng mga naging dating presidente ng Pilipinas Ang benepisyo po uh, ng uh, pangulo ng dating pangulo magkakaroon po sila ng pension for life dati po ay 40,000 way back 1967 pero ngayon po sa panon po ni uh, dating pangulong Cory Aquino, ito po ay itinaas sa 96,000 pesos po uh, na pension. At uh, tax-free po 'yon. Kung pag-uusapan po natin kung magkakaroon man ng desisyon ng ICC, unang-una napaka-hypothetical. If ever man na ito ay papabor, wala tayong pag-uusapan tungkol sa anumang forfeiture of benefits. Kung ito naman po ay hindi papabor kay dating pangulong Duterte, at uh, kailangan pa rin po ng isang order mula sa Korte dahil as of now, sabi nga po natin, ay wala pong jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. So maaari po siguro, hindi po natin alam kung kailan matatapos ang kaso. At uh, hindi po natin alam kung sa ngayong kasalukuyan o sa susunod na magiging presidente po. You said clarification lang doon sa 96,000 uh, <laughs> uh, uh, pension. Uh, Monthly ba yun or? Sa aking pagkakaalam po ay annual. Ano po? Mm -mm. Uh, check, check ko lang po ah. Parang mm. monthly, ah monthly, sorry, monthly monthly. monthly. monthly, monthly, okay. Yes, monthly, monthly. Thank you po, you say. Uh, ano nga, dati, dati po yung sa 5059 na batas. So ngayon po nag-increase po na 96,000. Uh -huh. Salamat Sunod. po, Yusuf. Sunod po mula kay Left Narciso DZRH. Good afternoon, Yusek. Uh, sabi po ng mga magsasaka sa Nueva Ecija, hindi pa daw makapamili ng palay ang NFA dahil puno pa yung kanilang mga bodega. Ano pong direktiba ni Pangulo tungkol dito? Okay. Uh, Kinausap po natin si Yusek Larry Ignacio at uh, ang sabi po niya ay wala naman daw pong uh, bodega na punong-puno na. At lahat po na magbebenta na farmers, kailangan lamang po talagang pumila dahil uh, peak season po ngayon. At uh, may mga mga magsasaka po na nauna, na nagpalista. At uh, uunahin po lahat yan. Kung kukulangan man daw po ang bodega, magre po sila ang NFA. So lahat po na magbebenta na farmer, kung uh, sila po ay may pagkakataon uh, na hintayin ang kinilang turn, bibilin po ito ng NFA. Hindi po natin tatanggihan ang lahat ng debenta uh, ng uh, farmers. At uh, sinabi po sa atin, uh, sa ngayon po, ang bilihan po, kapag ka-fresh, ay uh, 19 pesos kada kilo sa regions 1, 2, 3, at the rest po ay 18 pesos pagka-fresh. At uh, 24 pesos uh, kada kilo naman pag-dry. So kung mayroon po ang panahon talaga mga farmers natin na pumila, uh, bibilin po ito sa ating NFA warehouse. Hmm. Ano po bang update dun sa nauna po ninyong anunsyo na sinabi ng DA o ng NFA na pwedeng utangin muna para nga ma-release yung uh, mga bigas? Kokonti po ba ang bumibiling LGU? As of the moment, tawala po tayong records kung ilang LGUs na po ang nag-avail ng uh, makautang. Uh, para po ma magkaroon po sila ng supply ng ating mga bigas. Uh, kapag ka po uh, nakausap po muli si Yusek uh, Larry Ignacio, tatanungin po natin ang pinaka-detalye po dito. Sunod po mula kay Aileen ng Abante. Good afternoon, Yusek. Ilang OFW na balik manggagawa yung nagre-reklamo dahil makupad daw yung release ng kanilang ID at uh, pauwi pabalik na sila sa kanilang bansang pinagtatrabahuhan pero hindi pa rin nila nakukuha. Hanggang dahilan, hindi pa daw natatapos yung logo ng ID nila. Hindi ba ito taliwas sa ipinangangalanda ka ng gobyerno na mabilis ang transaksyon sa mga government offices dahil sa digitalization na? Ito naman po ay tinutupad natin. At nagulat nga po ang ating uh, uh, si, uh, Sir Arnel Ignacio. At uh, nais niya pong malaman kung sino yung mga nagreklamo. Dahil ayon po sa records po, uh, lahat po ay mabilis pong ginagawa. Mga ID, 5 minutes lamang daw po ay tapos na. At uh, gusto natin malaman kung sino yung mga sa ang lugar. Para po kung may nagiging problema po sa mga machine or equipment doon, ay uh, ma uh, po natin. Pero as of the moment, wala pong nakikitang problema para po sa pag-ID. Mabilis daw po ang pag-process dito. Mam, ma one week po, pinababalik po sila after one week. Mm -hmm. Kung meron po tayo nagre-reklamo, pakibigay lamang po ang pangalan para po malaman at mabigyan po agad natin ng remedyo kung meron pong problema sa nasabing lugar. Thank you, ma'am. Okay, po. Sunod po mula kay Anne Soberano. Yusek, good afternoon. Yusek, uh, statement lang po from the palace. Sinabi kasi ni Defense Secretary uh, Gilbert Chodoro na Aprobado na ni Pangulong Marcos ang uh, para simulan ang pag-uusap uh, para sa Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas and France. Opo, uh, na-aprobahan na po yan, na uh, makikipag-negotiate po para po magkaroon po ng agreement uh, ang dalawang bansa po. Hindi naman po France, may mga iba pa pong bansa na maaari sumunod po dito. At yan po naman ay inaprobahan na po ng Pangulong. Yusek, ano pong benepisyo makukuha ng Pilipinas sa pagpasok po sa Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas and France? Opo, yung DFA could raise the level of compatibility in terms of or in relation to the operations of the armed forces of both countries. At um, syempre po may exchange of ideas, exchange of skills, exchange of know-how tungkol sa military operation. At ang mga detalye po ito ay ipa, ipapaubayan na lamang po natin uh, sa DFA at saka sa DMD. Thank you po. Sunod na tanong po ka mula kay Gilbert Perdes, DWIZ. Magandang hapon po, Yosek. May inlulunsad pong global campaign, yung isang o ilang grupo ng o mga OFW po, particular yung Maisog Croatia sa Europa, kung saan ikakasa daw po nila yung Zero Remittance Week mula March 28 hanggang April 4. Parte daw po ito ng kanilang kampanya para po uh, maibalik sa bansa si dating Pangulong Duterte. Ano pong reaksyon ng malakanyang dito lalo na uh, may potential po itong epekto sa ekonomi ng bansa? At syempre mala, malaking parte po ng GDP ng bansa ay mula ho sa remittance ng mga OFW. Of course, mas kugusin po natin na maging mahinahon ang bawat uh, Pilipino sa ganitong klaseng issue. Sana po ay malaman din po nila na ang pamahalaan at ang gobyerno ay tumutupad lamang sa ating batas. At may mga Pilipino rin naman po na nagreklamo, nag-file ng na complaint laban sa dating Pangulong Duterte. Sana ay maging patas din po sila sa kanilang pananaw para po maibsan no? ang uh, ano anumang pwedeng uh, kahinatnan ng kanilang gagawin. Pero siyempre po, kung hindi po sila magkakaroon at uh, hindi sila magre-remit ng kanilang mga maaari po pa sa mga pamilya nila. Hindi lamang po gobyerno maapektuhan, pati ang kanilang mga, mga pamilya. So, sana po ay maging mahinahon tayo sa ganyan mga klaseng issues. Sunod po mula kay Raquel Bayan, Radyo Pilipinas. Yusek, good morning po. Yung um Chinese Maritime Militia naglagay na naman po sila, nag-install na naman po sila ng floating barriers sa bahagi ng Masinloc na karating na po ba yun kay Pangulong Marcos. And ano po yung next move ng government para doon? Actually po, uh, nakausap po mismo natin si Commodore Triela. at ang anumang operasyon na gagawin nila ay hindi ko natin maaaring i-expose, pero tiwala po tayo uh, sa ating uh, Coast Guard, sa ating uh, sa DND po. Uh, sa kanila magiging uh, uh desisyon patungkol po dito. And then you last 2023, uh, pinag-utos po ni Pangulo Marcos yung pagtanggal ng mga floating barriers then befo before. Um, should we expect the same po dito sa... So? Uh, wala pa po tayong nadidinig na may ganitong klaseng plano. Hintay na lang po natin kung ano maaaring maging um, report at ano maaaring maging action po ng nasabing mga ahensya. Um, music, baka pwede lang po kung makahinig ng update regarding din sa sectoral meeting kanina with PUMVF. Kanina po ay nakipag-meeting po tayo uh, para po doon sa mga housing projects at doon sa napakaganda po mga proyekto po ng Department of uh, Agriculture. So marami pong pabahay na pinaplano po at uh, yung po mga food hubs sa mga cold storage ay uh, nakalinya na rin po yan. So yan po ay uh, kumbaga eh kailangan po na maayos pati pa, budget po sa lahat para po magampanan ng bawat ahensya yung kanilang mga proyekto para sa taong bayan. Sunod na tanong po mula kay Maricel Halili, TV5. Magandang hapon po. You said kahapon nag-Facebook uh, Live si Attorney Harry Roque and um, well, he mentioned a few points. Number one, He has once again reiterated his call for another people power revolution. Sabi niya, there's nothing wrong with that because he was just asking for a peaceful um, gathering. Your thoughts on that? Peaceful gathering? For what? For what? on purpose? And they can discuss this over YouTube channel nila, over uh, social media accounts nila. And for what is that gathering? If they really for peace. Why are they asking for the resignation of PBBM? And another point, meron po siyang nasabi na during the time of former President Duterte, nagalit daw si First Lady Liza Araneta Marcos kasi hindi ibinigay kay PBBM yung position as Agriculture Secretary. Is there a truth to that? Fake news? Fake news? Prove it. So, ibig sabihin, hindi, hindi nagkaroon ng, ng discussion between former President Duterte and PBBM about a particular position during his time. Patunayan niya po muna bago tayo mag -comment. Thank you, ma'am. Sunod na tanong mula kay Rich Bon Quevedo. Daily Tribune. Uh, good afternoon po, Yusek. Uh, following the photo of uh, the First Lady which went viral over the weekend for allegedly being edited. Um, on Sunday evening, she posted a new family photo uh, like she usually does. And uh, now netizens are pointing out naman po that it's President Marcos who is uh, uh, allegedly now edited in the photo. Uh, what is Malacanang's stake on this since uh, the photo po was posted on the First Lady's Facebook page? Kakatawa po una, sino po ba nagsabing edited? Di po ba kung sila yung nagsasabing edited, i-prove nila na edited? Nandudun po ba sila sa okasyon? Kasama po ba sila doon? Nung mga araw na yun ay nandudun pa sila sa nasabing venue? Kung sino ang nagsasabi na lahat ay edited? Sila po magpakita ng ebidensya. Uh, follow up na po yung Um, is there any reports po na nakakarating sa inyo or kay President Marcos na uh, they are being now targeted for uh, fake news. Parang it's it's moving up na po in the family, to the family. Sino po ang target? Uh, the first family po. Any members like President Marcos and the first lady. Ang tinatarget ng fake news? May nakakarating na po ba sa inyo na they are being targeted? I mean, Ever since, tinatarget na sila ng fake news. Hindi ito bago simula ah simula nang hindi naging maayos ang pagtingin ni VP Sara sa pamilya Marcos, nag-start na po ang fake news. Sige po, Yusek. Follow-up question po mula kay Ivan Mayrin and Jimmy. Uh, Yusek, is that an allegation that the fake news or whatever propaganda against the first family is being uh, carried out by supporters of PP Sara. Kasi nabanggit nyo, since hindi na sila naging okay, saka po nagsimula yung pagtatarget sa first family. ganito mga negatibong posts. There is this study uh, made by Mr. Balbedina, a, uh, a journalist. He made this study That there is this country uh, with the network that will propagate negative uh, news or info or misinformation against specifically against the president and favoring the vice president. That's it. And what do what do we make of that statement of yours, uh USAC? Are we are we uh, directly accusing Uh, the, the Vice President or the Duterte family as being behind I am not accusing propaganda. anybody. But a lot of people are propagating misinformation against the President and the country. Uh, Yusek, nakakausap niyo ho ba ang Pangulo tungkol sa, or does he even uh, read social media posts uh, tungkol po sa current state of affairs? right now as you speak sa ngayon pong uh, current political situation natin? May mga pagkakataon na... What are his thoughts on it? Fake news ang iba. Ganon. Fake news. Kaya po tayo nandito para labanan yung mga fake news. Yan din po yung naging una nating uh, naging trabaho. Kalabanin ang fake news. But does he view this with concern, with, with sadness perhaps? Uh, ano ho ang pakiramdam ng Pangulo sa sa estado ng social media sa ngayon. In a way, he is uh, slightly affected. So that's why they asked the PCO to do its job to counter fake news. Not only for himself, but for the country. Sigur so na tanong mula po kay Christian Nasores, Radio 6.30. Mamatanong lang po namin kayo sa pahayag ng palasyo doon sa na-report kahapon na di umano ay a bomb threat sa tanggapan po ng Office of the Vice President. Meron po bang rason o dahilan ang publiko para mabahala po sa mga ganitong klaseng report? Kasi marami po nag-uugnay nito sa pag-aresto pa rin kay dati yung Pangulong Duterte. Ito po tayo ulit. Sana naman po ito nakuha na pagbibintang threat, bomb threat sa office ng OVP, ng, uh, ng Vice President? Anong, uh, ano pong sinagawa nila? Kuya naman po ay nanggaling sa kanila. Ano po ang nangyari? Ipakita po nila yung detalye. Yun lamang po. Kasi maraming pwedeng gumawa ng kwento. Maraming magsabi may bomb threats. Pero wala naman. One follow-up lang. Dahil din po papalapit na yung birthday ng dating Pangulo sa biyernes. Uh, anong, meron po bang directive ang Pangulo o ang Palasyo sa pas, mas maigting po na siguridad? Anticipating po na ba kayo may mga activities na ikakasa sa biyernes ang mga supporters po ng Duterte? Sa ngayon, wala pa po ako personally na nauulinigan dahil nga nagkaroon kami ng sectoral meeting. Hindi po yan na usapan um, wala pa po tayong uh, nadidinig na anumang kautosan patungkol dito. Sunod na tanong mula kay Jean Mangalis. Good afternoon. Um, Senate Pre uh, while we're in the topic of the Duterte family, the Senate President Francis Escudero recently noted that they have a pattern of appealing directly to the AFP. Um, how does the palace react to this? Tama naman po. The military, the public servant should be apolitical. They should not be dragged over these personal issues specially of the Duterte's Tama po si SP Cheese Escudero, Hindi po natin dapat kalampagin, laging tawagin ang uh, militar, ang mga kapulisan para lamang uh, pagbigyan ang kahilingan ng isang partikular na tao o isang partikular na pamilya. Ang ba ang militar po ang kasandalihan, ang uh, kapulisan po natin ay para sa bayan, hindi para po sa pamilya Duterte lamang other matters lang po, the EUV modernization program has been ongoing since the term of the former president. Um, how do we plan to speed this up? Um, are we planning to review the performance of our officials in the LTFRB? Yes. Uh, sa aking pagkakaalam po, sinabi po niya Secretary Jay na gugustuin niya po talaga na malaman ang lahat ng ito. Kung may mga katotohanan po ba yung mga nag-consolidate na po ang mga numero po ito ay dapat din po malaman ni Secretary Jay para po kung ano man ang maging problema o issues, hindi lamang po para sa commuters, para po sa mga jeepney operators at uh, drivers, ay matugunan po agad-agad. Will, will the Palace review the performance of um, LTFRB officials who were responsible for getting these numbers? I have not received any uh, info about that. I have not received any um, directive on that matter. But I, I will try to ask, Sec. Jay. Si Sek, uh, Secretary Vince, sorry. Vince Ruiz. Tama ba? Vince, Vince Dizon. Dizon. <laughs> Nagkabaliktad. Lagi ko kasi amin si Sek J. Si Sec Vince Dizon. Sorry po, sec <laughs> Vince. Sunod na tanong mula po kay Eden Santos, Net25. Yung Sec, uh, dahil po dun sa mga, na, yun yung sa pahayag ni uh, VP Sara na uh, nangangamba sila na baka maging uh, matulad ang dating Pangulo kay uh, dating uh, Senator Nino Aquino kung saan umuwi po dito. Uh, may we know po kung tuloy-tuloy uh, pa rin yung security details sa uh, dating Pangulo uh, mula po sa Presidential Security uh, Command. Uh, ganito po yan. Nung umalis po siya, meron siyang preferred security. Nung dinala po siya sa ICC, sa The Hague. As of the moment, hindi na po natin alam kung anong ipinag-uutos ng ICC patungkol sa kanyang security. But meron po siyang kasama nung siya po ay umalis. Hindi po naman tinanggal. Uh, yun pong kay uh, Senator Bato, uh, meron po bang reaction ng palasyo na parang sabi niya, tinanggal na daw yung uh, security details sa kanya kay Senator Bato. Nasaan po ba kasi si Senator Bato? Nakikita po ba natin? Hindi ko po alam. Sorry po. As of the moment, hindi ko po siya nakikita. So paano natin siya may bigyan ng seguridad kung hindi po siya nagpapakita? Sabi po niya pagdating niya from sa kanyang uh, kung saan man siya nagpunta, uh, pagbalik niya, wala na daw po sa kanilang uh, uh, sa place, yung mga security detail. Pinag-report na daw po sa kanilang mga unit. Baka kasi po, na wala po siya. So di naman pwedeng tumambay lamang po yung security nang wala po siya. Siguro po, pagka siya yung nagpakita po, hindi naman po yan magiging problema. Thank you. Huling tanong po mula kay Christian Resolves, Radio Sister. Ma'am, meron na po bang uh, mensahe, birthday message po ang Pangulo kay former President Duterte on Friday? Ako po may mensahe. Kantahan natin ang happy birthday. Yun lang po. Eh, birthday po yun. Kailangan po maging maligaya ang taong nagbe-birthday uh, at wini-wish po natin siya ng happy birthday. Salamat. Hmm. <laughs> ang presidente po, wala po talaga. Wala pa po. Wala pa po. Uh, ipapaalala ko po sa kanya na birthday po ni pangulong, uh, dating pangulong Duterte sa March 28. Baka po hindi niya po natatandaan. Salamat po. Okay. Ah, uh, doon po sa sa batas na RA 5059, lumalabas po kasi na 40,000 ang pension kada taon. Yes, that's 1967. So ni-raise lamang po siya sa mga 96,000. Eh, doon 'yun lang po ang nakita ko at uh, i double check natin kasi ang napalitan lamang po yung amount kung yung monthly or yearly akin uh, pong i double check. Kasi panahon din po yun ni eh. dating nga uh, Pangulong Cory. Siguro yung halagang 96,000 ay malaki pa po. Bata pa po kasi tayo noon. Wala pa po tayo mga muwang. Okay. At dito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat, malakanyang press corps at magandang araw para sa bagong Pilipinas.